Hi everyone! So guys, ang lola nyo andito sa dagat. So, nakaano tayo guys? Naka-sweatshirts tayo kanina, yung pang bike. At saka nakaganito lang tayo. So, then naka-jogger ako and naka-boxer. So, wala talaga guys sa plano na maligo ako sa dagat. Kaya ito, buti na lang naka-boxer tayo. So, okay lang. Tsaka wala namang masyadong tao ngayon. So, lumalalim na guys ang tubig, no? Dahan-dahan na nagha-high tide. So, hindi tayo pwede dun sa malalim kasi may cellphone tayo and wala tayong tsinelas. Guys, hindi ako marunong lumangoy pag wala akong suot na tsinelas. Malulunod ako, guys. So, yan guys ang aking batang sa Ilonggo, kumbaga. Yan ang ano ko guys, yung tsinelas. Yan ang pang ano ko, na hindi ako malunod. So, hindi tayo pwedeng magpunta sa malalim. Kristal ang tubig, oh. Ang suot ko guys, pang araw-araw na ano, boxer kasi mataba ako, 'di ba? Tsaka mahilig ako magsuot ng mga jogger na pang araw-araw ko and yung mga suot kong pajama. So, dahil sa kadahilanan guys na sumusuot ako ng jogger, sorry, ng boxer. So, dahil mataba ako, 'di ba? And pag nakasuot ako ng boxer, ano ako guys, komportable ako habang naglalakad ka. Kasi hindi tumutunog, hindi nagkikiskisan yung ano mo guys, yung legs mo. Pero pag naka-underwear ka lang, so wala siyang harang sa gitna. Pero pag naka-boxer ka, okay siya guys, komportable ako. So, kaya, 'di ba? Nagamit ko din kasi hindi ko in-expect, <clears throat> sorry, na maligo sa dagat. So, nagamit kong boxer ko. <laughs> Tingnan nyo guys. So, hindi ko rin pwede tanggalin tong mga accessories ko, mga burloloy ko dahil makalimutin ako. And nandito tayo sa beach. Malaglag, hindi na natin makita kasi matatabunan din ng buhangin. Kaya yon. Ang daming ano natin. <laughs> So, pag hindi mo talaga in-expect guys, hindi mo talaga ano ba, inaasahan ng mga ganito na hindi mo talaga, wala sa plano na maligo ka sa dagat. Kaya ito, kung ano-ano na lang, importante, nakaligo tayo sa dagat. <laughs> Di ba? Ang lalim guys, as in ang lalim. Nakakatakot. <laughs> Marunong akong lumangoy, basta may tsinelas lang. And syempre, wala tayong bitbit na cellphone. Kasi, pag lumangoy tayo na may cellphone, syempre may tendency na mahulog yung cellphone natin and masira. Burj Khalifa. Di ba? Guys. So, special tayo today kasi yung lifeguard na sa likod natin, mag-isa lang ako, nandito siya mag-isa din. <laughs> Assuming ang lola. So, hindi. Nandun talaga sila guys. Oh, isa, dalawa, tatlo. Bawat ano guys, ewan ko ilang ano yan. Pero mayroon talagang lifeguard. So, hindi tayo matatakot. And syempre, mag-ingat ka din. Kasi may mga ano sila guys, kung saan lang may buya, kung saan ka lang allowed maligo. Hanggang dun lang guys, yung mga yellow yan, kita nyo. Hanggang dun lang. Pag lumampas ka dun, ano na yan sila, magpipipip na yan sila. May ano na yan sila, may pito na bawal. Diba? So, excuse me. Minsan natatawa ako pag may mga nakakasalubong akong mga kabayan, lalo na pag mga lalaki guys, nakapayong talaga <laughs> sila. Nakapayong, alam mo yun? Nakapayong talaga sila kasi sobrang init dito sa Dubai ngayon, di ba? So lalo na pag tanghali, sobrang init, masakit talaga sa ulo. So makikita mo guys, ang dami kang makikita mga lalaki. Mas marami pang lalaki na nagpapayong kaysa sa babae. So yun guys, no?
So, akong ginagawa ko kasi tinatamad man ako magpayong-payong. Yung ginagamit kong jacket, manipis lang yan guys. Tapos syempre may hooded siya. Yun lang. Mahilig kasi akong magbike, diba? O, diba maganda ang ano, ang panahon. Walang kaalon-alon. So, inshallah, by next year, in God grace, so my two kids, they come in Dubai. They come here in Dubai. So, inshallah. So, diba? Pangarap ko talaga makapunta sila dito sa Dubai kasi, kumbaga, tested na ang Dubai na maganda and maraming opportunities. Marami ka, lalo na pag mga ano ka, nakapagtapos ka ng pag-aaral mo, di ba? So, maganda talaga sa Dubai. And napaka mura ng mga pagkain. <laughs> Pagkain talaga. Murang pagkain and napaka safe and yun. Siyempre hindi naman tayo tatagal dito sa Dubai kung hindi maganda, di ba? So, like before, and siguro hindi lang ako pinalad sa Singapore kasi first time ko din nag-abroad doon. So, marami din tayong pinagdaanan bago tayo naging okay. Hindi naman totally 100% okay ako kasi syempre sa bahay lang naman ako nagwo-work and kahit papano nakaka-survive din. So, basta gusto ko lang dito sila sa Dubai magpunta. Kasi marami ditong mga magagandang company, lalo na sa mga semi-government. Yan. So, kahit mag-umpisa ka lang sa pinakamababa, dahan-dahan lang, stepping stone. So, di ba? Ganun yung pangarap ko sa mga anak. So, ayan guys, no? Di ba? Sarap sa pakiramdam. Sa isip ko nga, baka naman gagawin naman ako tagaluto ng mga anak ko. <laughs> Guys. Ako naman tagaluto ng mga anak ko.
Kaya lang marunong yan sila guys. Marunong na yan sila magluto, maglaba ng damit nila, lalo na yung pangalawa ko. Masilan kasi yan siya. Kumbaga, masinop. Ganon din yung panganay ko, marunong din yan. Tapos matipid yung panganay ko. So, marunong na yan sila kasi nag-aral din yan sila. At saka, nag-board ba? May boarding house sila. So, silang nagluluto, silang naglalaba. So, marunong na sila sa buhay. So, marami na. Dumadating na mga naliligo din. Akala ko ako lang. Marami na. Dahan-dahan na. So, nag-high tide na siya guys. Ang sarap. So, ayan guys, no? Ang dami ko nang nakwento sa inyo, no? So, ganyan talaga ang buhay. So, tuloy-tuloy lang, no? Naranasan din natin yung ups and down, pero tuloy pa rin ang buhay. Only think positive and kailangan lang ng tiyaga, guys. Ganun lang yun. Nag-umpisa din tayo guys sa pinaka, alam mo yung nag-start ako dito sa Dubai. Ang sahod ko is 800 dirhams. Kala nila siguro pagpasok mo dito sa Dubai, yung mga maswerte nga ngayon eh, malalaki na yung sahod nila eh. Pero dati kami nag-umpisa 800 dirhams. Buti na lang yung amo namin mabait. Binibigyan kami ng another 500 extra. Kaming mga kasama ko mga Ilongga din yun, mga kasama ko sa company. So, binibigyan kami guys ng tig pa 500 extra. Then, libre ang mga lotion namin, panty, mga damit namin, lahat ng mga ano namin, personal needs namin. Then, marami ding pagkain. Kaya lang, ang ano lang doon is ang tulog namin. Siyempre, may mga bata kaming inaalagaan. Yung tulog namin, alauna ng madaling araw, gigising kami alas 5. Hindi pa yan tuloy-tuloy ang tulog, guys. So, pag araw na naman, Diyos ko, gusto mong umidlip, hindi ka makaidlip kasi nga may bata kang binabantayan. So, dahil siyempre, mama ka na, marunong ka na sa bata, alam mo na kung paano sila alagaan, bantayan. So, kaming nag-a-adjust. Ang dami namin guys sa isang bahay, 5 yata kami. Puro kami mga Pilipina. So, Yun. Ang saya-saya guys, alam nyo 1:00 ng madaling araw, <laughs> nag-aano na kami, tulog na yung mga bata. Kakain na kami niyan, Diyos ko, dali-dali lang. Minom kami ng mga karak, mga tinapay na, basta marami ding pagkain, may mga prutas, ang daming prutas kasi pag nagtatrabaho ka sa bahay, lalo na pag sa mga mayayamang mga lokal dito, mga businessman na mga dati, Egyptian yun eh, ang amo namin na ano, na businessman, magkapatid sila. Eh, marami kami guys sa bahay, grabe. Ang saya namin that time, tapos wala kaming day off, bawal ang cellphone. <laughs> Grabe experience namin dati. So, tiyaga lang guys, hindi talaga kami nag-isip na, ay, maglayas or what, ganun. Talagang sinunod din namin kung ano yung nararapat. Kaya, ito, syempre, di ba? Tiyaga lang, tiyaga. Huwag yung nakarinig ka lang sa labas na malaki ang sweldo. Magandang buhay sa labas, hindi mo natatapusin yung ano mo, kontrata mo or what. Pwede ka namang umalis pero kailangan mong dumaan sa tamang proseso para hindi ka magka-problema. So, ayan guys, na I hope so na nakapagbigay tayo ng kunting idea and syempre, nakashare ako sa inyo ng aking buhay-buhay. <laughs> So, hindi madali ang buhay bilang isang OFW. Lalo-lalo na na may mga pinapaaral kang mga anak. So, napakahirap. Pero, kailangan lang talaga ng tiyaga. So, ayun guys, no? Thank you so much for watching. Bye guys! Ay, ang dami kong nakwento sa inyo. <laughs> So, bye-bye guys! Oh, lumalalim na. And thank you for watching. So, I hope sana hindi kayo magsawa sa pagmumukha ko. Kasi, ayaw at sa gusto nyo, makikita nyo ako. <laughs> Char lang guys. Kasi guys, alam nyo, nakaka-inspired and nakakagana mag-upload. Lalo na may nakikita na tayong pumapasok na revenue sa ating account. So, thank you so much for watching. See you in my next video. Bye guys! <laughs>